Kumusta? Walang pasok. Live muna tayo. Bago pumunta ng Pack and Save, mamaya pupunta ako ng Pack and Save. Ayun, nandito lang ako sa bahay mga kapinboy, dito sa aming bakuran. At maya-maya aalis ako. Live muna tayo ng mga 20 minutes. Ayun, wala pa nanonood. Ay mga kapinboy, nandito ako sa bakuran namin. Sa labas ng bahay. Ayun o. Hindi maipatong yung cellphone ko. Walang patungan. <clears throat> Hindi ko maipatong. Yun, may isa na nanonood. Maraming salamat. Shoutout sa'yo. Ayaw maipatong. Tripod ko, hindi pwede. Dito ko na lang kayo ilagay. Sa bahay. Yun. Diyan na lang sa baba. Ayun. Yan, dyan na lang. Yo mga kapinboy, shoutout sa inyo. Dito lang ako sa bahay. Ay, talaga yung tripod. Ganyan na lang, hawak na lang. Hindi ubra eh. Kumusta kayo dyan? Uy, may 4 viewers na.
Ako, makulimlim. Huwag namang umulan. Makulimlim. Pupunta ako ng Pack and Save maya-maya lang. Ngayon ay 3:41 ng hapon mga kapinboy. 3:41. Hello, Cherry Berry. Maraming salamat. Cherry. Si Cherry Berry nanonood. Kumusta kayo dyan? Ayun, may 7 viewers na tayo. Kumusta po? Magandang hapon dito sa amin. Paano ko ba makikita yan? Ayun. Hindi ko maibaba yung, hindi ko mailapag yung cellphone ko. Walang patungan. Ayun, mga kapinboy. Ay, mga kapitbahay namin. Mga tahimik na lugar dito. <laughs> Yun o. Live tayo ng mga 20 minutes mga kapinboy bago pumunta ng Pack and Save. Magbablog din ako papunta ron. At mamimili ako mga kapinboy. Mamimili ako ng tubig. <laughs> Bibili ako ng tubig.
Ito may lapag. Dapat ganyan eh. Nakakainip dito. Gagala ako mamaya. Punta ako Pack and Save. Tapos mamayang hapon siguro. Or mamayang gabi baka pupunta ako ng fitness. Day off, Eman. Kumusta, Eman? Long time no see ah. Di na kita nakikita sa bus stop, Eman ah. <laughs> Doon ka pa rin ba pumapasok sa malapit sa MIT? Oo, madalas ako panggabi, Eman. Minsan ang pasok ko ay 1:30 hanggang 10. Hindi na kita nakikita doon sa bus stop eh. Lagi ka bang pang umaga? Madalas ako panghapon, panggabi. Anong araw wala kang pasok, Eman?
Ah, Sabado. Naku, may pasok ako ng Sabado, Linggo. Maraming tao sa time zone pagka ganong araw. Ang ganda ng ano nyo, no? Day off nyo, no? Sabado, Linggo. Ha, sa amin di pwedeng ganun eh. Kasi kung ano, maraming tao kasi yun eh. Busy yun pagka ganong araw. Hindi na tayo nagpapang-abot sa bus. <laughs> Sa bus stop. Sa Heman Park. Nasa work ka ngayon, Eman? Anong oras ang uwi mo? Pupunta rin ako ng ano eh. Pupunta rin ako dyan eh, sa Manukau. Pupunta ako ng fitness tsaka sa Super Center. Ayun, 5:30 ang uwi mo. Malapit na. 2 oras na lang. Kulang-kulang 2 oras. Babakasyon ka ba, Eman, sa December? Itong December? Kailan ang bakasyon mo? Kailan ang uwi niyo ng Pinas? Ah. Ako nagpapaalam kaya lang mukhang malabo eh. Malabo dahil busy nga daw yung panahon na yun. <laughs> Kailangan ng tao. Subukan ko ngayong ano, ngayong tawag dito, bakasyon or summer. Ay, summer. April, mga ganun. Bakasyon ng estudyante. Bakasyon ng mga estudyante sa Pinas. April, May. Sana payagan. Saan, Eman? Ngayon?
Eto, <laughs> relax muna. Katatapos ko lang mag walis-walis, magluto, kumain, maligo. Ang susunod ko naman, pupunta ako dito sa Pack and Save natin, malapit sa atin. Bibili naman ako ng tubig. Tubig lang bibilhin ko, wala pa sweldo eh. <laughs> Tubig lang muna. Tsaka na yung mga grocery. Ano pa ba? Ayun, tubig nga lang talaga eh. Wala naman akong ibang bibilhin eh. Tinapay, may tinapay naman ako dyan. May bigas. Wala na akong ulam pagkaan siguro. Pag sweldo. Pag sweldo na, mamimili ako ng ano, stock na ulam. Baka bukas ng umaga eh. Nilipat na yung aming ano eh, payday. Dati Martes ng gabi, ngayon ito mamaya, Miyerkules ng gabi. Tuwing Miyerkules na ng gabi ang sweldo. Weekly ang sweldo. Yung iba naman ano, every two weeks, fortnight. Ay mga kapinboy, pahinga lang dito, relax relax muna. Alas 4 ba, pupunta na ako ng Pack and Save. Mamimili tayo ng ano, bibili na ako ng tubig, ito trolley ko, hiram ako ng trolley kay Kuya Alex. Pwede namang uminom ng ano dito sa gripo, yung mga gripo nila rito. Dati diyan ako umiinom eh, kaya lang syempre hindi natin sigurado. Kaya bumibili na rin ako kahit papaano. Alas 4 punta tayo sa Pack and Save. Iba-vlog ko 'yun. Ayun o, mga kapinboy. Malamig pa din. Mga ganitong oras. Oh. Alas 4, 3:52. Malamig. Hindi kayo busy ngayon, Eman? Kumusta trabaho mo?
Pinapanood ko yung ano, dati kong vlog. Ay, walang ano. Ay, mga kapinboy. Live muna tayo sandali. Tapos pupunta akong Pack and Save. Pahinga, walang pasok sa trabaho. Ayan, alas 4 alis tayo. Malaglag ka. Ako malaglag yung bata. May bata rito. Nako, baka malaglag ito. Nako, umakyat na sa bubong. Umakyat sa bubong. Nako, asan ba yung papa nito? Ako kinakabahan eh. Ayoko lang ipakita. Ayoko lang ipakita at baka bawal eh. <laughs> Baba. Malaglag ka dyan. Nako. Ay, lumalambitin sa ano, sa gutter ng bubong. <laughs> Ang taas pa naman. Ayun, bumalik na.
Ayan, 5 minutes lang mga kapinboy.
Payday na pala natin. Ngayon guys, kaya may namili ako kanina sa Pak'nSave ng tinapay lang ito, juice, tsaka yung brown rice, Australian brown rice. Bumili ako kanina sa Pak'nSave. Ayun, sweldo natin nakabayad na ako sa upa sa bahay, no? Weekly kasi ang bayad doon. Tapos nakapagpadala na rin ako sa family ko sa Pilipinas. Yan, yun lang ang buhay, tuloy-tuloy lang. Yun lang ang buhay, paikot-ikot, weekly nagpapadala. Kasi may binabayaran kami doon. Tapos sa upa ng bahay, weekly. Yun lang ang aking bayarin na pag-shop. Kaya nakakasave pa na ako. Mga kapinboy, maraming salamat. Maya-maya, babatse na ako at huli natin yung 361 bus. Ayan, nagpatay na ako ng ilaw. At 11:05 na.
Yun mga kapinboy, maraming salamat po. At nag-live lang tayo sandali. At papunta na rin ako ng Pak'nSave. Yan, magbablog din ako doon. At bibili lang ako ng tubig. At yun, maraming salamat po. Hanggang dito na lang. Thank you po sa inyo.
Lagi talaga.